Good morning, good morning guys. Ayan, nandito po ako.
<clears throat> May gustong-gusto nila diri kay ada kuan.
Nandito po kami nag-swimming kasi ano, treat ng papa nila.
Ano gustong-gusto nila diri kay ada slide.
Ayan, si Samantha at saka si Alex kasi naka-honor sila.
<laughs>
Yan, treat ng papa nila at saka ng mama. Yan, nag-swimming daw kami, mag-swimming daw. Ayan, ayan si Alex at saka si Samantha.
Ah.
Ayan guys, ito yung view ng V R C. V R C Resort dito sa Talahid, sa next barangay lang namin. Ayan, di ba? Ang ganda guys. At saka pwede rin ditong mag-swimming sa beach. Kasi ang likod nito is beach din.
Oo. Oh, pwede rin dito maligo.
Oo, dyan sa dagat.
<clears throat>
Ayan. Yan ang view nito guys. Tingnan mo, ang ganda, ang linis. At saka bagong ano ang tubig nila. Ayan. Ayan. Ayan, talon-talon ang mga bata. Tsaka pwedeng maligo dyan ang mag-swimming. Kasi mayroon din ditong beach. Ayan, sa likod. Ito. Ayan. Yan yung kabilang resort, Agta Beach Resort. May swimming pool din dyan. Ayan. Kaya arat na dito guys. Dito tayo sa likod. Ikot tayo sa likod. Dito tayo. Ah, dito sa unahan. Video tayo dito. Dito sa Agta Beach Resort. Pero ang may-ari nito magkapatid lang. Ito yung, ito yung sa swimming pool na to is V R C. So, ang kabila is B, ano, Agta Beach Resort. Ayan, pwede kang mag-swimming din. Kung magsawa ka sa swimming pool, pwede ka rin dito sa dagat. Ayan. Ayan yung view sa dagat. Ayan, dito tayo sa kabila. Ayan ang mga bata. Oh. Hoy, paghinay mo, Inday, ha? Paghinay mo, hinay. Okay, talon. Sige. One, two, three, go! Sa. One, two, three, go! Okay. Ayan. Dito tayo sa kabila. Ikot tayo sa kabilang, ano, sa kanan. Kabilang side. Ayan. Dito. Ayan yung mga cottage nila, oh. Diba guys? Ang ganda. Ayan. Ang ganda. Ang dati pumunta kami dito, hindi pa ganito. Hindi pa talaga masyadong ano. Wala pang ganitong cottage. Maliliit pa yon. Ayan.
Okay. Ayan yung island ng Dalutan. Yun ang gusto kong mapu-, marating. Ayan. Yung Dalutan Island na yan. Hi! Ay, ito na. Okay guys, thank you so much for watching. Please like and share.